So for today's video mga katropa pigs, ganito po kahirap pag ikaw lang talaga yung cameraman, ikaw din yung content creator, at syempre ikaw din yung nag edit. So ganyan po yung setup naming mga content creator. Wala po kaming kataga-camera, kami lang po lahat ang gumagawa. So nauntog pa nga ako dyan mga katropa pigs. So samahan niyo ako dito mga katropa pig kung saan tayo ay mag-AI nga ng ating gilts. Etong gilts na to mga katropa pig ay silent heater po. Ito po ay ginamitan natin ng teaser bore at nung dumaan talaga yung teaser bore sa harapan niya ay nag-standing heat po siya mga katropa pigs. Medyo dry din po yung kanyang ari. At kung actual mo lang talagang titingnan ay hindi mo mapapagkamalan na ito ay naglalandi nga itong gilts na ito mga katropa pigs. So yun yung kahalagahan bakit may teaser board dito sa ating piggery mga katropa pigs. Para ma-detect niya yung mga silent heater, lalong-lalo na yung mga nagte 21 days, mapapalandi niya po yan kung hindi pa buntis yung ating mga na-AI na yon. So dyan nga mga katropa pigs ay may kalikutan siya dahil hindi siya sanay talaga. Meron kasi pong mga inahin na hindi naglalandi po siya pero medyo ayaw niya talagang nagpapahawak, medyo sensitive siya. Pero nakuha din naman natin yung kiliti niyan bandang huli mga katropa pigs at napatungan din nga natin yan mga katropa pigs. So inupuan ko po ang ating gilts na yan para maramdaman niya na may bore kunwari na nakatungtong sa kanya or nakasampa sa kanya. Medyo mahirap talaga mag-AI, mag-monitor ng ganitong klase na silent heater mga katropa pigs dahil talaga namang hindi mo talaga makikita ng actual na naglalandi yung inahing baboy natin mga katropa pig. So yan, kung mapapansin niyo ay talaga namang huminto yung ating inahin na to. So mga katropa pigs, after ko nga dyan ay nag-ultrasound na rin kami ng mga kasama ko dito sa breeding area kung saan marami din naman kaming nakitang buntis at yung mga hindi nga nagbubuntis ay nilagyan namin ng observe. So plan na po namin ay bigyan na po ng Lutalyse para ma-reset po yung mga inahin na yon. So pagkabigay po namin ng Lutalyse, ngayon po kunwari nagbigay kami, kinabukasan naman po ay bibigyan namin siya ng Gonadin. So yung Lutalyse po mga katropa pigs, hindi lang po yon pang-induce sa mga nanganganak. So pwede nyo rin pong i-reset yung inyong mga inahin once po na ito ay hindi naglalandi. So yan, kita nyo mga katropa pigs, talaga namang hintong hinto at hindi na gumagalaw yung ating inahin na yan. Kasi nga, na-timingan natin na kailangan pala ay lagyan nga natin ng teaser bore para maramdaman natin kung sino talaga yung mga silent heater dito sa loob ng piggery. Kasi kung hindi natin yan mai-AI mga katropa pigs, malulugi po tayo dyan kung iilang sako ng feeds. So ipagpalagay mo na 21 days uli bago siya magkaroon ng paglalandi. So 21 times 2, so mayroon po siyang 42 kilos na makukonsume. So i-times nyo na lang po ito sa inyong mga binibiling breeder. So mga katropa pigs, alam nyo naman na pagka tayo ay nalulugi ay mahirap natin itong bawiin. So para hindi malugi ay lagi nyong i-monitor yung inyong mga alagang baboy. Lalong-lalo na yung mga pag-BBI natin, yung pagbe-breed natin, yung mga pagmamonitor ng landi At yung pagmomonitor kung kailan sila magte 21 days dahil napakahalaga ng mga ito pagdating sa pagbe-breed ng ating mga alagang baboy. So syempre, i-consider nyo din dapat maganda din yung body condition ng inyong mga alagang inahing baboy para mas maganda at mas matagal nating pakinabangan ng mga ito. Dahil kung nagiging payat ang inyong mga inahin na inaawat ay mas mabilis po na itong mawawala sa atin. Mas maganda ang pangangatawan ng ating inahing baboy, mas napapangalagaan natin, mas matagal po natin silang makakasama at mapapakinabangan sa loob ng piggery. So ingatan nyo po yung body condition ng inyong inahin, lalong-lalo na pag naghihiyay kayo ng mga dumalaga. So dapat mga katropa pigs ay nasa 140 kilos na ang ating mga dumalaga at nasa 8 months na yung kanilang edad, dahil sa ganong edad mga katropa pigs ay mas matured na yung kanilang organ, lalong-lalo na yung kanilang ovary. So for today's video guys, ito lang muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment, at kung di ka pa naka-follow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!